Magandang araw sa inyong lahat. Pupunta tayo ngayon kina Joseph dahil susuportahan natin siya. Lumalaban sila ngayon para sa isang street dancing competition. Racket yun ang ating mga kaibigan na si Joseph saka si Chito. Pero may isa pang balita. Si Dexter ang lagi nating kasama sa ating mga racket saka sa ating pagdadrive. Nako, na-aksidente. Ayan, so aksidente po na, actually na-aksidente talaga siya 3 months ago. Nakasakay sila ng motor ng misis niya. May nakabunggo silang isang motorsiklo. And lumabas na hindi nila kasalanan yung bungguan. Although talagang malaking sira ng kanilang motorsiklo, ang mahalaga, nakaligtas sila. So sabi ko sa kanila, ano bang ingay yun sa kabila? Sabi ko nila, hinay-hinay, hinay-hinay talaga kasi alam niyo naman, kalimitan ng mga na-aksidente hindi dahil sa kagagawan nila, kundi dahil sa kagagawan ng iba. Ngayon po yung aksidente ni Dexter sa kamay. Pagdating ni Dexter, malalaman natin. Kasi nakita ko lang picture. Talagang ano daw, halos, sabi niya eh, kasi maikli lang yung chat namin, tapos di ko na ulit siya nakausap, ay malaki yung sugat na halos, parang halos paputol ng daliri, something like that. So malalaman natin maya-maya darating siya kasi siya rin ang magdadrive sa atin papunta kay na Joseph. So huwag kayo magkakakalas, diyan lang kayo. Okay, dumating na po si Dexter. Tingnan natin yung kanyang kamay. Ayan o. Ano ba nangyari? Ayan. Ay, talaga nga naman ano. So niya, konti nang maano, maputol or ano?
Malalim, may abot ng buto kaya pinatahi ko.
Ibig sabihin, halos nakita na yung buto. Ay, putang inang yan.
<laughs> Nag-ayos sa ano ng alulod, sa ano, yung yero.
Oh. Oh, tapos?
Ay, paghila nung yero, nakaganon sa yung yero, di pa gayon.
Hiwang-hiwa, putang ina.
Mm. <laughs> Ay, masakit.
Oh, di sakit. Tapos, anong pagdating sa ospital, ay, tinahi na laang. Wala na ibang ginawa.
O, tinahi, tinuruan ako ng tetanus, dalawa, balikat.
Ay, nabanggit mo, sabi mo, may masakit eh, no?
Masakit nga.
Masakit daw pala yung turok sa tetano.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Yung tetano, masakit. Yung dalawa, magkabila.
Ay, kita pa. Hindi na masyado.
Ay, wala. Tinanggal ko na.
Ilang turok yung tetano na yun?
Ano?
Ilang turok?
Dalawa. Tigkabila.
Ano naman ginagawa mo sa bubong?
Ay, di kayo nagbabagyuhan nga at nag-uulan.
Ay, oo nga pala, oo.
Ay, nagtutulo.
Tayo, inaayos mo yung ano.
Oo.
Tangina, sakit nun.
Masakit nga, oh.
Yung gumano sa yero, putya.
<laughs> Gumanon.
Ayop na yan.
<laughs>
Ang mahalaga ligtas. At teka, may dala nga pala si Ira. Are, para daw sa unahan ng sasakyan, ikakabit natin. Buksan nga natin.
Ah. Ha. Ay.
Eh, sis niya ang ganda, no? Pero syempre, mas maganda ako. Wow.
<laughs> Ah, pang ano sa salamin lang ito.
Okay.
Ilalagay ito sa unahan, pag ganun.
Ay, di kayo meron na. Wala pa ka tayo pa? Ah, wala pa pala, oo nga.
Para hindi tumagos yung araw.
Ay, bakit tatlo pa, are?
Hindi, sa likod siguro ito yan.
Sa side.
No.
Ah, isa na lang pala, ano?
Ah, sa side.
Sa likod siguro, are. Eh, kung sa side, are, isa eh.
Sa side siguro dalawa yan.
Isang piraso.
No, dalawa.
Okay, thank you, Ira.
Pang ganyan sa ano yan. Para hindi tumagos yung araw sa ano.
Okay.
Yun, magluluto sila ng...
Ning, ano, magic sarap.
Anong tawag nga din eh?
Suso.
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 Ginataang suso. Ayan. Yung.
So.
Yan. Talagang sarap yan. And then meron ito kalter ng torta. Pero tikim lang tayo ng konti. Ilang kanin natin, konti-konti lang. Ay, syempre.
Kita tayo kami ko dun eh.
Kainan ah.
Sarap.
Testing natin. Ayan. <laughs> Sarap, di ba? Ito yung susunod mo. <laughs> Okay, papaspasan na namin ito at mag alas 4 na, alas 4 simula. Isang oras ang biyahe namin, okay? Isa pa. <laughs> Tumalsik. Isa pa bago tayo lumarga, okay? On the way na po tayo ngayon sa Naujan. Papunta kina Joseph at talaga namang ayan, ang sama na naman ng panahon. Wala pong tigil ang buhos ng ulan sa loob ng halos isang linggo. Ngayon lamang medyo tumila. Ayan. Siyempre, kaibigan natin si Joseph at saka si Chito. Ay, nako. Kailangan ng ating moral support. Hindi na natin makukuhanin yung kanilang mismong labanan sa gabi. Kasi kailangan ko nang umuwi para mapanood nyo ito. Edit agad natin. Ang makukuha na lang natin yung kanilang street dancing. Kasi dalawang pag may mga street dancing festival po, dalawang labanan yan. Yung isa in place at yung isa yung street dancing. Yung talagang sa kalye, as in yun, outdoor. So yung in place usually ay sa loob ng gymnasium or covered court or yun na nga, ganun. Kaya excited ako makita kung ano na, kumusta ang pinagpagura nila. Yun po ang kanilang racket. Ang magturo ng mga cultural, tawag dito? Cultural shows, street dancing, mga pageants, mga ganun ang drama nila. Yun din ang drama ko before, bago ako nag-abroad. Malakas yung pagkakitaan niya, lalo pa ngayon. Malakihan ang mga kontratahan. Yung sa kanila, hindi ko alam, may idea ako, pero ayokong sabihin, hindi man tayo kumpirmado.
Oo.
Ayan. Ang importante, masuportahan natin siya. Labasan na!
Labasan ng estudyante.
Labasan na ng estudyante. Katakot na ba pag kasunod eh?
Takot din ako kasunod dyan.
Oo. Baka may biglang bumulaga, ano? Ano?
Hindi mo ma-predict ang galaw niyan.
Tama. Okay po, mga 30 minutes na lang. Thank you nga pala kay Ma'am Shadred Shadred. Thank you, Ma'am C. Maraming salamat. <laughs> Ayan, nandito na tayo. Ayan, may mga naglalakad na. Mga participants. Mukhang nag-uumpisa na. Mukhang late na tayo. Pero sabi naman doon daw tayo sa gymnasium. Baka naman nag-ano pa lang sila. Baka delegation yan. Napapunta pa lang doon. Ayan, so I think dito tayo pupunta. Paparada lang kami tapos sama-sama na tayong papasok. Ayan, Joseph.
Hi!
Hindi ko na kilala gawa ng iyong costume. Pinuto tayo! Ano?
Okay. So yun, mukhang patiktikan ng laban. Sana makalusot si na Joseph. Sana manalo. Kung di man grand winner, sana mapasama sa top 3. Siyempre, di ba?
Pero maganda rin yung costume nila eh.
<laughs> Oh, ayos din, oh. So abangan natin sila dito sa labas, sa kanilang street dancing showdown! Diyos ko, hindi pa rin nagsisimula. Philippines, Philippines. Ang usapan, alas 3, alas 4, alas 5 na. Wala pa rin. <laughs> Magaling ba? May laban, may laban. I think. <laughs> Yeah! <laughs> Go District 5. Ay nako, mapapawi tayo nang wala tayong nakukuhanan kahit konti. Ay wala pa eh.
Magagabi na.
Talaga mga organizer ng mga are. Ay nako, Philippines, Philippines, Philippines!